Gilas Pilipinas laban sa Ivory Coast. Ito ang isa sa mga tune-up games na inaabangan ng mga Filipino basketball fans dahil na rin sa makikita natin sina Jordan Clarkson at Kai Sotto sa game na ito. Cleared na nga si Kai at maging si Scottie ay merong go signal na rin at naghanda ang mga players na ito kahit na wala pa silang clearance sa pamamagitan ng conditioning at drills. Hindi na rin sila bago sa larong basketball kaya naman makakapaglaro sila ng maayos o makaka-adapt kaagad sila sa laro ng Gilas team. Makikita natin sa laro nila laban sa Ivory Coast yung bilis ng pag-build ng chemistry at solid plays nila kapag nanalo sila laban sa Ivory Coast dahil na rin sa hindi rin basta-basta ang Ivory Coast dahil halos kaparehas nila ang Senegal at Angola sa line-up maging sa style ng laro. Mga matatangkad na physical maglaro kaya naman hindi talaga pwedeng maging relax ang Gilas sa game na ito dahil posible silang talunin ng Ivory Coast. Kahit na sa mga nakaraang laro ng Gilas kontra sa Ivory Coast ay panalo ang Gilas, ay dapat pa rin na huwag magpabaya ang Gilas at dapat sa umpisa pa lamang ay malakas na nilang sisimulan ang laro at malakas rin nilang tatapusin ito para makasigurado ng panalo laban sa Ivory Coast. Posibleng manalo ang Ivory Coast pero para sa akin ay mas angat ang laro ng Gilas kontra sa Ivory Coast at ang Gilas team ang mananalo. Nandito na rin sa Pilipinas si Vucevic ng Montenegro at makakalaban rin ng Gilas ang team na ito sa kanilang tune-up game. Malakas na team ang Montenegro at magandang laro ang mapapanood natin kapag nakalaban ng Gilas team ang team na ito dahil na rin sa masusukat ang kakayahan ng Gilas na tumapat sa team ng Dominican Republic at Italy sa laro nila kontra sa Montenegro. Kung magawa ng Gilas na manalo laban sa Montenegro ay malaki-laki ang chance nila na manalo sa Dominican Republic at Italy maging sa Angola. Masusubukan ngayong araw sina Kai Sotto at Clarkson laban sa Ivory Coast at talagang inaabangan natin ang larong ito dahil na rin sa gusto nating makita at malaman sa laro mismo ang kalagayan ng kanilang chemistry sa laro bilang isang team. Ayon kay Coach Chot ay kailangan ni Kai na maipagpag ang konting kalawang at maging itong si Clarkson ay kailangan ng konting pampainit dahil noong Summer League pa ang huling laro ni Kai at maging si Clarkson ay matagal rin ang naging break sa paglalaro ng basketball at magandang pagkakataon ang tune-up game ng Gilas laban sa Ivory Coast para sa mga adjustment at warm-up bago ang laro nila laban sa Montenegro. Pagkatapos ng laro ng Gilas kontra sa Ivory Coast ay susunod nilang makakalaban ang team ng Montenegro kaya naman mahalaga ang panalo laban sa Ivory Coast para magkaroon ang mga ito ng kumpiyansa na rin kontra sa Montenegro dahil nadidihado talaga ang Gilas laban sa Montenegro at alam rin yan ng nakararaming Filipino basketball fans. Pero kapag nagawa ng Gilas na manalo laban sa Montenegro ay marami na naman ang magugulat at syempre makikisabay sa selebrasyon ng panalo ng Gilas kahit na ang totoo ay isa sila sa hindi naniniwala sa Gilas team. Kailangan nating magtiwala at maniwala sa Gilas team dahil ito ang pinakalis na maibibigay nating suporta para sa Philippine National Basketball Team. Maganda-ganda ang lineup ng Gilas ngayon dahil solid ang rotation natin sa mga bigs maging sa mga guards ay may height na rin. Kaya naman papalag ang Gilas at kahit na sino pa mang team sa FIBA World Cup ay kaya nilang tapatan o labanan.
Labanan. May pagbabago naman sa team ng Jordan at Rondae Hollis Jefferson ang magiging naturalized player nila kapalit ni Dar Tucker. Si Rondae Hollis Jefferson ang best import ng two thousand twenty-three P B A Governor's Cup at ibang klase rin o talagang maganda ang laro niya, kaya naman siya ang gagawing naturalized player ng Jordan sa paparating na FIBA World Cup. Ang isa naman sa pinaka-concern nga ni Coach Chot Reyes ay sina Kai Sotto at Scottie Thompson dahil na rin sa gusto ni Coach Chot na nasa best condition o top shape ang dalawang players na ito bago ang FIBA World Cup. Pwedeng babad sina Kai Sotto at Scottie Thompson maging itong si Jordan Clarkson laban sa Ivory Coast dahil sa gustong makita ni Coach ang resulta ng kanilang ensayo at kung nasaan na nga ba ang laro nila, lalong-lalo na at kagagaling nila sa mahabang pahinga. Isang center point guard at shooting guard kasabay ng isang solid na power forward at small forward. Game shape ang term ni Coach Chot at yon ang gusto niyang makita sa dalawang players na sina Kai Sotto at Scottie Thompson. At makikita naman niya yan ngayon kontra sa Ivory Coast. Pwedeng sa laro nga nila sa Ivory Coast ay nasa game shape na sina Kai Sotto at Scottie Thompson dahil pwedeng bumalik kaagad ang laro nila dito pa lamang sa tune-up game nila kontra sa Ivory Coast at posible yon dahil parehong pro basketball players ang dalawang player na ito. Katulad na lamang ng ginawa ng Jordan na kahit huli na ay kinuha pa rin nila si Rondae Hollis Jefferson bilang kanilang naturalized player dahil na rin sa tiwala sila sa kakayahan ni Hollis Jefferson na makapag-adjust at maging parte ng Jordan team. Isang magandang offense ang maibibigay ni Rondae Hollis Jefferson sa team ng Jordan kaya naman kinuha siya at kahit na kulang ang oras sa practice ay hindi na nagdadalawang isip ang Jordan dahil tiwala sila sa pro experience at kakayahan ni Rondae Hollis Jefferson bilang isang pro basketball player at makakapag-adjust kagad ito sa kanilang team. Masasagot ang katanungan kung gaano kahanda ang Gilas sa FIBA World Cup laban sa FIBA World Cup level teams na Ivory Coast ngayong araw. Kapag nagawa nilang manalo laban sa Ivory Coast ngayong araw ay malaki ang pag-asa nilang manalo laban sa Angola. Kapag nagawa naman ng Gilas na manalo kontra sa Montenegro at Mexico ay posible rin na manalo sila laban sa Dominican Republic at Italy. Ayon kay Coach Chot ay ang tatlong teams na makakalaban nila sa tune-up games ang malapit-lapit sa style ng laro ng kanilang makakalaban naman na mga teams na nasa Group A. Ang isa pa ay lahat ng kalaban ng Gilas sa huling tatlong tune-up games nila ay pasok rin sa FIBA World Cup kaya FIBA level ang laruan sa bawat game. Yung Final twelve rin ng Gilas ang inaabangan natin kaya kung sino ang maganda ang laro tapos nakuha natin ang panalo sa last three tune-up games ay yun ang mapapabilang sa Final twelve. Kaya naman aabangan natin ang stats at laro ng mga players ng Gilas kontra sa Ivory Coast, Montenegro at Mexico. Ginulat naman ng FIBA Rank fifty-six na Bahamas ang number four na Argentina sa isang basketball game at ang naging score nila ay one hundred one eighty-nine. Kasali sa lineup ng Bahamas sina DeAndre Ayton, Eric Gordon at Buddy Hield na siya namang nagbigay ng dekalidad na laro para sa team ng Bahamas kaya nanalo sila. Ibang klaseng laro at boost talaga ang naibibigay ng mga N B A players sa kanilang national basketball team kapag sila ang naglaro, kagaya na lamang dito sa team ng Bahamas na kung saan rank fifty-six sila pero noong may mga N B A players na naglaro ay tinalo nila ang rank four na Argentina sa FIBA.